Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at masipag sa gawain at hindi makukuha sa lagayan ng pera, iiwasan ang mga ganoong mga usapan para makaiwas sa problema. May katapangan na ugali na nakatago na kayang ilabas pagkailangan, may masel ang ugali, ayaw ng mga usapang may kahabaan, masipag para sa pamilya, ang ugaling nagpapasaya at nagbibigay ng positive energy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number forty, number thirty at number twenty-five. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may kadaliang magalit kaya ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy, matapat sa tungkulin sa trabaho, para makaasenso sa dapat na gagawin, at ayaw ng mga usapang berwan at okrayan, matapat sa mga ginagawa ng nagbibigay ng good energy, para makagawa lagi ng pag-unlad sa buhay, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at may isang salita lalo na sa trabaho, may katipiran sa paggasta ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-one, number thirty-six at number nineteen. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may matalas na isipan sa trabaho at sa tahanan, matapat sa ginagawa at ayaw mabalikan ng karma ng kamalasan, kung sa suhulan ng pera, ay iiwas na kagad para walang makuhang problema, mapangarap sa lahat ng oras ng makagawa ng maayos, na mga gagawin ng walang makuhang problema, sa bagong makakausap at maingat hirap kagad magtiwala. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number ninety, number twenty-seven at number fifteen. Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa trabaho, at laging madisiplina sa dapat na gawain, at hindi nagpapataan sa trabaho, para maging maayos ang mga dapat magawa. May matang mapanuri at madisiplina lalo na sa mga sasabihin sa ibang tao, at ayaw ng mga usapang may utangan ng pera, dahil pag-iipon ang nasa isipan para sa pamilya. Sa gawain ay hindi basta susuko, gusto ay pag-asenso ng ikakabuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa pagpapalabas ng pera, ipon muna bago gastos. Mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number forty, number twenty-four at number nineteen. Leo. Ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, naninugurado sa gagawin at sinasabi, nang makaiwas sa problema, sa trabaho, ay masinop at strikto para sa ikakaunlad ng mga ginawa, at hindi gumagawa ng isang bagay na walang plano. Malakas ang pakiramdam ng makaiwas sa mga taong mahilig makaloko, may matalinong isipan kaya hindi basta kayang maloko. Sa pagkakakitaan ay laging dapat ay maayos, walang kalokohan. Sa pagseselos ay wala sa isipan, laging may tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-two, number twenty-eight at number fifteen. Virgo. Ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may matapang na ugali at madisiplina, at laging inuuna ang nasabi sa gawain. Ayaw talaga ng palusutan at pakikisuyo sa ibang tao, matapat sa trabaho o sa mga pinagkakakitaan, mapanuri ang mata dahil laging nag-iingat sa ikikilos.
sa ginagawa ay maingat sa lahat ng oras, dahil may takot mawalan ng trabaho, sa tahanan ay masayang usapan ang gusto, wala madidinig na pagmumura. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran magpalabas ng pera, pag-iipon ang una sa isip, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color red, number twenty-four, number thirty-five at number nineteen. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at matapat sa mga gawain, mas gusto ang perang hawak ay pinaghirapan, pag may gustong sabihin ay gagawin kagad, madisiplina at laging susunod sa patakaran ng trabaho, may katapangan ang ugali ngayong araw kaya mapanuri ang ugali, sa tahanan ay maaruga sa pagkain ng pamilya para sa laging malusog ang mga katawan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number twenty-five at number ten at number nineteen. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain at may matalas na isipan, ayaw ang usapan tuksuhan ng pagmamahalan, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipag-usap, at may katapangan ang ugali na pwedeng magalit kagad, matyaga sa mga ginagawa, walang mahirap sa kanya dahil trabaho ang gusto, maaruga sa magulang ay laging handa makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-one, number forty at number twenty-five. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at masigla sa mga ginagawa, para laging may pagkakataon, na kumita ng maayos na pera para sa pamilya, at hindi kagad gumawa ng walang plano, manunuri muna para laging ligtas sa problema. Sa pinagkakakitaan maingat at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pag-ibig, masikap sa trabaho at hindi kayang gumawa na pwedeng mapintasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty, number twenty-three at number six. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may masipag na ugali sa trabaho, pinaninindigan ang mga sinasabi at ginagawa, dahil para laging may good energy ng swerte sa buhay, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, may katipiran sa paggasta ng pera, maingat sa trabaho at sa tahanan ay maingat din gumawa ng pagdedesisyon, nang walang maging suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number twenty-five, number ten at number thirty-six. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at strikto sa trabaho. Sa tahanan ay laging masayang usapan at laging maaruga sa pagkain ng kalusugan, laging masaya ang relasyon ng pamilya, strikto sa trabaho ng matapos ng nasa oras mga ginagawa, hindi mapagpatan sa trabaho, sa pera ay hindi basta magpapautang, hindi nagbibigay kagad ng kanyang mga kaalaman, maingat. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number twenty-six, number ten at number forty-two. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at may maselang ugali. Sa mga gawain, dahil ayaw na pipintes kung sa trabaho, may mahabang pasensya para makatapos, mapanuri sa mga gagawin ay may ugaling matigas kung nasa tama at katwiran ay sasabihin, pag ginawa ay tatapusin para sa pag-asenso ng pamumuhay.
malaki ang pag-asang umasenso sa buhay ang nasa isipan, kung laging magtitiyaga at maging masipag, ayaw ng mga usapang nang may kay abangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. May malambing na damdamin sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-two, number twenty-five at number thirty.